Ang pamagat na Ang Tinubuang Lupa ay sumisimbolo sa katapatan at katapangan ng mga Pilipino noong panahon ng Espanyol. Sa isang masaya at tahimik na nayon sa sakahan ng pamilyang Madrigal, makikitang saganang-sagana ang mga magsasaka at ang mga ani nito. Tila ba'y walang iniindang pagod at init na mula sa araw. Masipag na kung tawagin ang mga magsasaka, nagkakaisa at nagtutulungan sa mga gawain. Ngunit ang hindi nila alam na ang kanilang masayang pamumuhay ay mababago sa isang iglap dahil sa mga mapagsamantala at mapanakop na dayuhang Espanyol.
Kain na! Ah, bahay sa kabaw. Oh.
Okay.
O aking irog, nandito ka na pala.
Ay, nakakapagod talaga.
Tayo na't kumain.
Di mo ba naisip na darating ang araw na mawawala rin sa atin ang sakahang ito? Kasi nakakalungkot na isipin na maraming trabahante natin ang mawawala ng hanap buhay. Hindi ko lubos na maisip na maghihirap na naman sila.
Huwag kang mag-alala, mahal. Gagawin ko ang lahat upang hindi maagaw sa atin ang lupang ito.
Bilang mag-asawa, ang unos na ito ay malalampasan natin. Huwag lang tayong mawala ng pag-asa at manalig tayo sa Poong Maykapal dahil ito ang ating tinubuang lupa.
Pagmasdan niyo ang mga Indyong magsasaka.
Hindi ba't nakakatawa ang kanilang kalagayan?
Pakihatid nga itong liham para sa kanila.
Masusunod, mahal na General. Sino ang may-ari ng sakahan na ito?
Ako po.
May liham na ipinadala mula sa General. Basahin niyo na lamang po.
Lumipas ang isang araw at tumungo si Maria Madrigal sa mga Kastila.
Oh, buenos dias, amigos. Salamat naman at pinaunlakan niyo ang aking paanyaya. Ipinatawag ko kayo rito upang magkaroon ng isang pagpupulong hinggil sa paglusob ng lupa at pagkuha sa sakahan ng mga pamilyang Madrigal upang gawin nating imbakan ng ating mga armas sa darating na bakbakan.
Ngunit paano kung hindi magtagumpay ang ating mga plano?
Susubukan natin dahil tayo ay mas makapangyarihan kumpara sa mga mangmang na magsasaka na yan.
Kung sa bagay, kung iyon ang iyong siya, ano ang iyong masasabi, General?
Kaya nga ipinapunta ko kayo rito upang pagplanuhan natin ng masinsinan ng ating mga plano nang sa gayon tayo ay magtagumpay.
Magandang hapon, mga general. Ako po ay nabahala at nalungkot sa aking natanggap na liham. Ano po ba ang nais niyo ipahiwatig sa liham na iyon?
Sigurado ko bang naiintindihan mo ang liham na aming pinarating sa iyo? Hindi ba kayo mga magsasaka ay mga mangmang at walang alam?
Mawalang galang na po, mga general. Labis na po kayong mag-insulto sa amin dahil sa kami ay magsasaka at karamihan sa amin ay walang pinag-aralan at mangmang. Kayo ay nagmamalabis na.
Wala kang karapatang pagtaasan kami ng boses nito. Tandaan mo, wala ka na sa iyong teritoryo.
Kung gusto mong matapos ang alitan na ito, mas mainam.
Tandaan mo lang ang sulat na ito.
Irog! Anak! Kakain na! Nasaan na kayo?
Nandito ka na pala, aking irog. Alam kong pagod ka sa iyong trabaho. Halika, tayo kakain na. Anong nangyari sa'yo, anak? Kulit-kulit mo kasi, ang tigas-tigas kasi ng ulo mo. Halika nga rito.
Ano ka ba, mahal? Mas mabuti nang gamutin natin kaysa pagalitan mo.
Ewan ko sa inyong dalawa.
Halika nak, gamutin natin yung sugat mo.
Hero, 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 gising. Teka, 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 tingnan mo. Parang may paparating.
Natatanaw mo ba ang aking natatanaw, mahal?
Ang lawak nga ng lupain at sakahan. Ilang araw na lang mapapasa atin din yan.
Mahal, kilala mo bang mga yon?
Yan ata yung aangkin ng ating sakahan.
Opo. May paparating! May paparating!
Wala na kayong magagawa pa. Sa amin na ang lupain ito.
Hindi namin ibibigay ang lupang ito! Kahit Kapalit ito, kitilin ang buhay ko. Dito kami pinanganak, dito rin kami mamamatay.
Lumipas ang pananakop at tuluyan nang naangkin ng mga Espanyol ang lupang sakahan ng pamilyang Madrigal at ginawang imbakan ng mga armas. At nagsilbing alipin ang pamilyang Madrigal sa kanilang lupain at sakahan sa mismong lupang tinubuan.